Oh, hello mga kaibigan, mga katreasure hunter. Isang magandang magandang pinagpalang araw na naman po tayo. At dito po sa ating unang uh, picture nito, sa unang ating pambungad nito, isang sign po ng bomba. At kung ano man po ang inyong makikita sa inyong mga site at nakita po nito ay mag-ingat-ingat po tayo dahil ito po ay isang sign ng bomba. Katulad po ng nakita po natin sa lugar na ito, isang napakaluwang na bagay na napakarami po nakabaon at uh, isa po dito ay uh, may dinadaganan ng isang bato rito na isang bombang napakalaki. Kasi po itong itong picture po na ito, itong nakuhanan po natin ng sign na ito ay malaki po ito. Kaya ibig sabihin malaki po yung bomba na lapit dito sa lugar na ito at sa mga item na dinadaganan ng mga bato. Karamihan po kasi rito sa site na ito ay nakakalat lamang yung mga item na hanggang tuhod o hanggang bewang na dinadaganan lang ng mga bato at hindi natin alam kung uh, isa sa dinadaganan na yon ay bomba na. Katulad po ng ating site na ito, itong ating unang pambungad na ito ay isang heart na bato po na, na may malalim na butas sa gitna. Halos uh, one foot po ang lalim ng butas na yan. Makikita po natin kung totoo sinasabi ko na one foot yan dahil sinukat ko po yan mamaya, makikita po natin mga kaibigan. At ito po ay natagpuan natin sa isang napakagandang lugar. At ito po ang kanyang uh, gawing side na nakuha at may nakatampang mga butas na one, two, three, four, five, six, anim na butas pa po na nagsasabi na may anim na bato pa siya kasunod at may item. Ang forma po nila ay nakakross. Ang style nila ayon po sa tatlong butas na magkakatabi na yan at poros pababa na may, na may tatlong item pa. Ang style po ng bato na yun ay nakakross po sila na may anim na bato pa po na kinakatakutan na baka yun ay isa doon sa mga yun ay may dinadagan ng uh, landmines. Ito po yung kanyang likod na siya nagsasabi po ng, ng bato po na to at kung may item po sa loob ay wala po sa ilalim at wala sa ibabaw. Kung hindi po nandun sa gitna na ayon po sa guhit po ng bato na ito na parang pinagtaklob o pinagdikit lamang. Na ang ilalim po ay talagang purong-purong bato po at yung pong gawing gitna ay yung pong gawing itaas na yun ay may halo pong dinurog na bato na sinimiento uli. At ang kinukan po natin dito, sigurado po ito ay may susi, may tungkaban po ito dahil ito ay talagang uh, nilagari o naputol noon o isang batong malapad na binutasan na pinatungan din po na isang bato at pinagdikit lamang po na simyento. Ayan po ang uh, katunayan niya, maraming butas na yun. Ayun po yung pagitan Meron pong isang bagay dyan na sisikwatin po ng mga bareta o pala ay maghihiwalay na po yung dalawa na yan. At katunayan nga po itong ating mga magigiting na mga kaibigan, binabasa po nila kung alin po ang dapat nilang unahin, kung saan biyakin o ano ang dapat gawin. Kung gusto nila ay tetestingin muna nila nga masuhin kung makukuha po nila sa sinsil o maso ang paghihiwalay po ng dalawa magkadikit na bato na ito. At kung kanila, kung hindi man po madadali dyan sa paghahanap po ng bukasan, kasi po may susi po talaga yung mga ganyan. At kung hindi po nila makikita yung bukasan ay gagawan po daw po nila ng ibang paraan upang mapadali at napaganda ang sitwasyon. Ayan po sila at nagmi-meeting-meeting, nag-aayos-ayos kung paano ang pinakamagandang paraan ng pagtitira nila upang uh, hindi sila mahirapan at hindi sila ma may masaktan. Lahat po yan ay maayos naman po at na maganda ang kanilang uh, pamamaraan, bigayan ng trabaho, at nagkakaintindi naman po sa bawat isa. Kaya hindi na po natin kailangan sila i-assist sa bawat gagawin. Alam na alam naman po nilang kanilang magagawan. Ito po sinabi ko sa inyong butas kung po gaano po sa kalalim, katulad po niya, sinsila kinang ko, dinangkal ko, mahigit isang dangkal ko pa ang uh, lalim. Kaya ang kinukan po natin yan, kung uh, yan po, ipinasok ko po siya at ipina, uh, sinisinsil. Pumapasok po yan dalawa na yan, makasing haba po yung dalawa na yan. At yan lang po natira sa lalim nung pan. Ang gusto nga po ay sibakin dyan sa pagitan na yan. Kaya lang, ang uh, nangyari ay hindi po kaya at uh, yun po aking ipinasok ay hindi naman po na, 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 napasadahan o napatigasan sa subo. Kaya po gumagalaw ng ganon. Kaya hindi po natin masabi kung ano man yun. Kaya napag-isip-isip ng mga kasamahan natin na ito ay hukayin sa ilalim at silaban na lang dahil mas malutong daw at mas maganda kung sisilaban nila yung bato na ito.
Kasama natin natin. Ito po yung bunsong kapatid ni Paquito Diaz.
Total, ay nakapatong lang naman po sa lupa.
Ayan. Yung pong uh,
At yan naman po hindi kalaliman ang kailangan hukayin dahil ayon po sa pag-aaral na nakinig, pinakinggan nila sa kanya ay napakadali naman pong basagin kung yan ay papapainitan.
Paquito Diaz nga ba yun? Yung isa, Romy Diaz pala. Oh, si Romy. Ito po yung kapatid ni Romy Diaz. Yan.
At yan nga po ang kanilang ginawa at uh, ginawa po nila ng parang kalan na ginawa po nila ng uh, butas sa ilalim.
Tignan nyo na mayaman na po yan. Lalaki po yan. Pero nakita po yung taga. Nagpapala, oh.
Yan po itong ginagawa po ng kaibigan natin ay yan po ginagawang pasingawan ng isang uh, kalan.
Ito po yung may-ari ng kwan. May-ari po ng buong asyenda na ito.
At dito na po sa kabila na ito, sa inuhukay na ito, diyan po nila sisilaban.
Yan. May-ari po ng asyenda na ito. Eh, sir, ano ho bang masasabi niyo sa kwan natin?
Ayan ang uh, kanilang ginagawa ng ating dalawang kaibigan na to.
Okay lang po ba kung kan?
Diyan naman yung maluwang. Diyan po ipapasok yung mga kahoy at yung gulong, gulong ng sasakyan na maliit para po uh, pag-init ang ilalim at no sa ginagawa nga ng kabila na yun, doon naman po ang pasingaw para po tungkong kalan.
Ayos lang po. Ayan.
May singawan para yung buong init po ng apoy ay mapunta sa gitna ng bato. Ayan po at ng kanilang sinisipat ay parang napakaganda at napakaganda na ng magiging sitwasyon ng ating ginagawa.
Lahat po ng mga kasamahan natin na yan ay halos sa uh, hindi nagkakalayo ng mga kaedaran, pero ako lang ang pinaka pinakamatanda dito. Yes, sir.
Si Romy Diaz. Nagtatago si Romy Diaz.
Ano ba ang kuha natin? <laughs> At, at natawa ating kaibigan.
<laughs> Ayaw mabistong sa ikan.
Yan po ang kuha na may-ari ng lupain yan. Ayan. At yung ating mga kasamahan, nandidesisyon na kung okay na at kung paano natin sisilaban ang lugar na yan.
Pagsunugan yan, ano. Siya na sasalang.
Dapat luwangan pa ng kaunti yung ilalim para pumasok ang gulong at ang mga kahoy. Kulang pa yan, luwangan pa ng kaunti upang gumanda ang pangilalim na yan. Yan. Konti pa. Hindi po nasibagan. Ayan. Kailangan maluwang yung uh, pasingawan para dyan tuloy-tuloy ang apoy. Malakas ang higop ng hangin para tumuloy ang apoy natin. Uminit agad ang ilalim upang hindi maksayang ating araw. Kasi kung tutuusin po yan, tatlong araw hanggang apat na araw pong sisilaban talaga yan. Total, yung lugar naman po niyan, kalabundukan at marami pa mga tumumbang kahoy na mga tuyo na halos mabulok na.
Hmm.
Yun na lang po ating gagawing pan. Panggagatong yan. Saka may dala naman po sila ibang, ibang uh, gulong na luma na nakahanda na po. Ayan ang bato na susundan po natin sa susunod na video po natin. Ipapakikita ko po kung nasaan. Ayan po ang lalim niya. Hindi po natin makuha sa camera natin pero napakalalim at napakalinis sa loob. Lahat po ng butas na ganyan sa lahat ng bato nakapaikot dyan. Halos pares-parehas po ang design at pare-pareho po ang luwang. Kaya po hindi ako nagkamali na busisiin yung lugar na yan. Ayan po, inaayos na po nila yung kanilang kahoy. At saka po pala mga ka-Treasure Hunter, tayo lubos-lubos na nagpapasalamat sa nagbabantay sa lugar na to at sila po ay napakabait. At lumilitaw po sa atin na sila ay mag-asawa na napahirapan ng Hapon na upang sila ay dito ay magbantay. Isang babae po at isang lalaki ang nagbabantay po dito na napakabait po. Sila po ay mga Pilipino at Pilipino na pinagbantay ng ating mga unang kaibigang mga Hapon, mga unang sinilang sa atin ng mga Hapon. At yan ay sa lugar po na ito, sa lugar na yan ay meron na naman po tayong bato na nakuha na po rito na ganoon din ang laki ng butas. Ayan po siya. Isa po ang butas. Kamukhang kamukha po nun. Malalim po yan. Katulad din po nun. Hindi rin po abot daliri, dalawang daliri at din ang pumapasok sa loob. Yan po ay papunta pa roon sa gawi doon. Kaya lang po ay uh, hindi ko po natutukan yata ng video noon yung saan yung mga kasunod pa niyang batong apat. Ay anim na bato pa po pala ang nandoon sa banda doon. Ay hindi ko po nakuha na pala ng video. At ito po, itong kanilang sinilaban na, yan po ang kinilabasan. Kinuha po nila yung uh, ilalim at sa ibabaw na ganyan para po yung batong basang-basa po sa ibabaw ay kahit paano ay matuyo. Ayan.
Hindi po kasi basta puputok yan kung yung kalahati ng bato ay basa kasi medyo umulan kahapon. Kaya po ganyan ginagawa nila. Paunahan po ng init at tuyo ang bato para yung init sa ilalim ay mabilis umakyat sa kalagitnaan ng bato kung uh, tuyong-tuyo na po yung ibabaw ng bato. Ganyan po ang teknik ng pagsisilab ng bato. Hindi lang po ilalim ang dapat na may apoy. Kung maaari po sana may apoy din po ang paligid ng bato upang matuyo ito. Dahil yan ay nalamigan at uh, kailangan mag-init upang yung init sa ilalim ay mabilis na po maibabaw. At yung bato po ay uh, magpugulat upang ito ay kusa nga lumutong. Hindi lang po yung puputok eh. Hindi po ako naniniwala na yung batong pag nasilaban na ganyan eh, kusang pumuputok na nagbibitak. Hindi po. Yan po ay lumulutong, kaya gada palo o gada tama ng sinsil, natitipak po yan ng buo-buo. Pakonti-konti, pagilid-gilid po. Pero yung sa gitna niya titibagin, hindi po kaya. At kung sakali, makatulad po nito, ito po ay sample lang, hindi po gold yan. Sample lang po yan na ganyan ang makukuha sa loob. Nakatuwaan lang po natin kaibigan natin, yan ay ipalabas. At higit po sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na sana ibigay na sa atin. Maraming maraming salamat po.